Hello mga kagandahan ko. So ngayon, ah, dahil election, alam natin malapit na ang election. So tatawag tayo sa mga politiko na may mga Facebook account kung talagang nakukontak sila. Isa kasi sa pinakamahalaga, para sa akin na bilang botante, isang mahalagang, ah, isa, isa sa pinakamahalaga sa akin, yung madaling kontakin yung mga nakaupo or mga, mga naninilbihan sa bayan o yung mga politiko. So syempre isang napakalaking factor yon pagka nakontak mo sila, nakausap mo sila, or madali silang ah, tawagan para in case of uh, may kailangan tayo sa kanila or mayroon tayong gusto sabihin sa kanila o may gusto tayong hingin sa kanilang tulong, eh andyan agad sila at madaling tawagan. So susubukan nating tumawag. So unahin natin yung uh, sa ano muna tayo sa mga congressman, congressman tayo. So tawagan natin si, unahin natin si Vic. Vic Silverio. Kuya Vic Silverio. Ayan. So ito yung, ito yung page ni Kuya Vic Silverio. Tingnan natin ha, kung, mag, kung makukontak natin. Ayan. So, mayroon siyang message. So, tawagan natin siya. Medyo mabagal ang net, guys. So, ayan. So, tawagan natin. Nagri-ring siya, guys. Nagri-ring si Kuya Vic. Tingnan natin kung may sasagot. Dala-dalawang beses lang natawag natin. Ayan, nagri-ring siya. Si Kuya Vic Silverio. Anak to ni Tita Lorna Silverio. Ayan, sumasagot yung kanyang, uh, nag, nagri-ring yung kanyang Facebook account. Pero titingnan natin kung sino yung sasagot. <laughs> Alam mo, pinakamahalaga kasi yung sumasagot talaga sa ano, para sa akin ha. Yung mga Facebook talaga, kung hindi man nila kayang sagutin, merong admin. Admin ba tawag doon? Yung merong, merong sasagot doon sa mga ano. Kasi pinakamahalaga yun na nakipag- nakikipag-communicate tayo sa ano, sa ating nasasakupan, di ba? Isa yun sa pinakamahalaga. Kumbaga, uh, merong admin, kung hindi natin kayang hawakan yung account natin, merong admin na sasagot. So guys, isang tawag, hindi siya sumagot. So ulitin natin ulit. One last. Dala-dalawa lang kasi masyadong haba yung ano. Ito si Kuya Vic, meron siyang, uh, tingnan muna natin. Uh, meron siyang eighty-three K followers, no? Ayan si Kuya Vic. Uh, marami siyang mga, ano dyan, marami siyang mga, marami siyang mga video dyan uploaded, no? So, subukan ulit natin tawagan ang kanyang account. So, meron ditong uh, audio call again, request call back. So, tatawagan ko siya ng isang beses pa, tapos i-ano natin yung request for call back. Titingnan natin kung tatawagan tayo. Isa yun na, isa yun sa titingnan natin kung talagang mahalaga sa kanya yung mga tumatawag.
Siguro busy siya, so hindi natin alam kung anong dahilan niya kung ba't hindi siya sumasagot. Siyempre hindi naman tayo nakilala personal. Pero ito ay isang uh, testing natin, no? Subukan natin yung mga politiko kung talagang uh, uh, meron sila nakalaan para sa mga ganitong uh, tawag para sa mga nasasakupan niya. So, nakadalawang tawag na tayo. Hintayin lang natin matapos. Susubok ulit tayo ng iba pa. Ayan, nagre- nagre-ring naman siya. Pwedeng nasa biyahe siya, pwedeng nasa nasa meron siyang, o nasa bakasyon siya ngayon kasi ngayon ay Holy Week pa, no? Ngayon ay uh, Friday, ay Saturday. So, ayan. Mm-hmm. Okay, so hindi natin siya na-contact na dalawang beses natin siya dinial. So, meron nakalagay dito sa, meron nakalagay dito sa ano niya, may nakalagay sa messenger niya na request callback. So, magre-request tayo ng callback. Titingnan natin ngayon kung tatawag siya sa atin. Ayan na, nag-request ako ng callback. So, nakalagay dito, magandang araw. Maraming salamat po sa inyong mensahe. Hintayin niyo po lamang inyong mensahe ng aming staff para sa inyong, ah, naka-automatic ano to, naka-automatic ano siya. Ayan, so, ibig sabihin walang admin na nakahawak talaga sa kanya na automatic pwedeng sumagot pag may tumatawag sa kanya. So, subukan naman natin tumawag kay Mayor Cholo naman, yung ka, ano niya, kalaban niya.
Mayor Cholo.
Hindi makalaban. Pareha silang tumatakbong ano. Pareha silang tumatakbo na
Cholo. Mark. Mark.
Cholo. Ayan. Hindi, punta na lang tayo din kasi medyo ano to, medyo maharap, mahirap maghanap dito. Pareha silang tumatakbo na Kong. So, tingnan natin si uh, Kong Cholo. Cholo. Ayan. So, tingnan natin to. Ayan si Kong Cholo. Ito ang kanyang official uh, Facebook account. Mayroon siyang one hundred forty K followers, no? So, mas mataas yung followers ni Kong Cholo kaysa kay Kuya Vic. Kasi ito ay nasa one hundred forty-eight K followers. So, subukan natin uh, tumawag. So, nakokontak din namin to. Maano din siya. Nagre-reply din siya. So, ayan ha. So, tawagan natin. Ayan, tawagan natin, ano? Tawagan natin para... So, nagre-ring siya, guys. Nagre-ring si Kuya Kong Cholo.
Anong balita?
So, nagre-ring si Kuya Kong Cholo. Titingnan natin kung sasagot din siya. So, dalawang tawag lang din ang gagawin natin. At hintayin natin kung sasagot sila.
Ayan, so nagre-ring siya guys. No? So pwedeng uh, mga busy nga sila ngayon dahil nasa bakasyon. Siguro dahil Saturday ngayon. Pero titignan natin kung sino sa dalawa sa kanila ang magko-call back after natin tumawag sa kanila. So ayan. So isa yun kasi yun guys sa ano, isa yun sa pinakamasarap yung parang hindi mahirap kontakin yung namumuno or yung tatakbo or yung tumatakbo or yung mananalo. Isa po yun sa pinakamasarap yung nakukontak mo sila. Kumbaga na ipapaabot mo sa kanila yung mga gusto mo sabihin. Uh, one-on-one kayo nakakapag, hindi, uh, tawag dito, nakakapag-usap kayo sa telephone, napakahalaga po niya. So ayun, nagre-ring din siya. Siguro ay ito ay busy din. So ayan. Tingnan natin ha, kung sino sa kanilang dalawa at sasagot. Tapos hanap pa tayo ng mga politiko na tatawagan din natin. <laughs> Tingnan natin kung sino, sino ang madaling uh, mahilig sa cellphone, mabilis kontakin. Tingnan natin. Ayan, tingnan natin guys. Ba't parang mas mahaba yung ring nito kaysa doon sa isa? O parehas lang sila, parehas lang yung pagre-ring niya. Parang tagal, no? Parang tagal ng ring ng kay Kong Cholo. Parang mas mahaba siya doon sa ano, sa kaysa doon sa isa. Kay Kuya Vic Silverio. Una, baka hindi sila sumasagot ng hindi nila kilala. Isa yon. Pangalawa, baka busy or nasa bakasyon sila ngayon. Pero pinaka-the best talaga yung may admin sila sa ano, sa Facebook nila, ano, may may sumasagot na tao, may nag-ano. Pinaka-the best yun. Ang tagal. Parang equivalent na siya sa ano, equivalent na siya sa ano natin, dalawang call lang. So, ang tagal eh. Parang haba ng call nito. So, dahil page siya, ano? Ah, Facebook account pala ito. So, ulitin natin ha. Ay, meron dito callback. Same yata ngayon ng mga ano. So, isa pa, ang tawagan pa natin ng isa, tapos mag-request tayo ng callback. Titignan natin kung sino tatawag. So, hindi ko na siya makontak. Siguro sa internet.
So, ayan, hindi na siya guys makontak. Hindi siya makontak na. Siguro nasa bakasyon si Mayor Cholo. So, i-back na natin. Then, tingnan din natin kung uh, mukha nang ginawa natin kay Kuya Vic. Ayan. Request callback. Uh, nag-request callback din tayo. Lakas ng loob. <laughs> Ayan, nag-request callback din tayo. Tingnan natin kung sino ang tatawag sa kanila ulit. Ayan. So, sa dalawang tinawagan natin na tumatakbong uh, tumatakbong uh, kong, uh, wala tayong na contact. Pero siguro understood dahil baka nasa bakasyon sila. Hindi talaga ngayon araw pa ng, uh, ng uh, tawag dito, hindi pa araw ng opisina ngayon dahil ngayon ay uh, Saturday pa lang. Pero titingnan natin sa kanilang dalawa kung sino ang magko-call back. Kay Kuya Vic Silverio o kay uh, Kong Mark Cholo. Ayan, so thank you!